Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. So sa umagang ito ay mag-update lang po tayo sa ating talong na Calixto F1 na 25 days old na ngayon. Kasi mag 1 month siya sa 13 at saka 14 at ngayon ay 8. So 24 to 25 days. Medyo ano ang tubo niya mga ka-farmers, no? Hindi tulad yung unang tanim natin, sobrang ano bilis lang lumaki. Medyo ano siya, kasi nabugbog sa ulan at hangin, no. So maganda naman kasi ito, tingnan nyo, 24 days. Hindi siya katulad sa nakaraan na sobrang taba at tangkad. So yan po ang aking may update sa inyo. So kahit saan tayo lumingon mga ka-farmers, no, paring-pareha lahat. So ngayon check natin kung wala bang problema sa mga uod. Kasi pag halimbawa ay makita natin na problema ang uod, ayan, mag-spray na tayo ng pang-uod. Maganda nang tingnan, may bulak na. So konting tiis na lang mga ka-farmers, no, may maaani na tayong talong. Kasi oh, maganda na oh. Yan ang ating 24 days. Yan. Sobrang ganda tingnan mga ka-farmers. Oh. Kahit saan tayo lumingon. Nasa 3,000 lang to kapuno mga ka-farmers. So kung may 3,000 tayo kapuno, no, na talong. Kasi ang laman nito sa bawat linya may 390, may 310. So yon, nasa 3,000 plus lang. Kung naglabis to ng 3,000, pinakamarami siguro mga 50. Kung nagkulang, nasa mga 50 lang din. Pero hindi pa rin natin nabilang kung ilang puno to. Kasi 10 linya lang, nasa 290 to 280 ang laman. Ayan, maganda na. Sa gilid lang po ito sa taniman natin ng ampalaya. So yun po ang ating 24 days. Malapad, malaki na. So may napansin na tayong mga bulaklak sa talbos yan. Kita niyo. May dala ng mga ka-farmers. Kaya nga mag-spray tayo para maprotektahan, no, ang unang bunga laban sa mga mapinsalang insektong uod.
O mga iba pang klaseng mga sowing and sucking insect sa ating tanim na talong. So yun po ang atin ang makikita sa bawat linya. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.